So magandang gabi sa lahat. Sa against, ito si Boatbuilder. So nagpapahid tayo ng langis na galing sa isang libon o langis na bao isang mata, isang bibig. Ito yung mga nalikom nating mga mutya guys sa nahunting natin sa bukid. Ito ay isang mutya ng sea urchin. Ayan. So bato na siya guys. Isa siyang uri na bato. So ito yung ano niya guys, oh. Ibig sabihin yung mata. Mata o puwit. So gamit ito ay swerte sa kabuhayan at yung mga tao nakikita sa iyo ay palagi kang mapansin at naging mabait sila sa iyo, naging mabuti sila yung pati pakikitungo niya sa inyo guys pag may ganito kayong mga fossilized na sea urchin o tawag sa atin na ano, siyok. So yan guys, oh. Ano? Ayan, nagba-blurred siya guys. Ito yung ano niya guys, oh. Yung sa ano niya, sa likurang bahagi. Ayan. Ayan. So pansin nyo may pauga-uga yung ano natin, video natin. So ayaw mo pakita yung mga gabay na naninirahan dito guys. Ayan guys, oh. Nako, napakaganda guys. Ayan. So klarong-klaro guys na fossilize. So pampaswerte, kabal, at madali ka lang makikita ka ng ibang tao ay naging mabait sila sa iyo. So ibig sabihin na maging maamo ka pag may ganito kayong tangan-tangan guys. Yan, mutya ng siyok. Ayan guys, oh. Ayan. So ito pa guys, mayroon din tayong maliit na ano, fossilized na siyok guys, o isang uri ng lamang dagat na tawagin na ay sea urchin. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan. Ito naman guys ay nakuha ko sa ano, ilalim ng yung naghukay kami sa ano, nagawa kami ng balon. Ito yung nahukay namin. Ayan. Ayan. So ayaw pa rin magpakita. Kaya guys, klarong klaro na yan guys. So ganun pa rin yung bisa dito guys. Ito. Ganun pa rin pag may mga ganito kayong mga mutya. Ito guys, yung kakaiba na isang bato na nakita ko. Ayan, isang gems. Anong klaseng gemstone ito guys? Ayan, para siyang buto ng isang uri ng kahoy. Ayan, kabilaan yan guys, oh. Ayan guys, oh, parang nagbabalat guys. Parang nakita niyo yung seeds dito sa loob. Ayan. Ayan. Ito guys ha. Ayan, oh. Ayan. Kabilaan yan guys. Para siyang buto guys. Buto ng bungang kahoy o anong klaseng mga prutas ito guys. Ayan. So nakita ko ito sa ilog guys. Malapit sa dagat. So bato ito guys ha. Ayan. Mga bato ito guys. So ito yung mga bago kong nakita guys. Ito. Bago ito guys. Ayan, napakaganda guys. Ayan. So sa lahat ng mga antingeros, pag anong pangalan nito mga guys, so pwede nyo akong turuan kung anong pangalan nito, dahil ngayon ako naka-encounter ng ganitong klaseng hugis ng bato na parang ano siya, buto ng isang kahoy o prutas. Ayan o. Anong klaseng mutya ito guys? Paki pangalan naman o pakituro o paki-comment sa ating comment section. Ayan guys. <clears throat> At ito guys, so ito yung buto ng isda na ano guys, yung maraming tinik-tinik. Ito guys, yung sabi nila na tagutungan. Dahil ito guys, ito yung madalas na kumakain ng mga coral sa ilalim ng ano, dagat. At Napakatigas nito guys yung ano niya, bunganga. Eh, ito nakita ko rin sa dagat, nasa dalampasigan, ay isang buto na lang guys. So mayroon pa din itong kumpleto guys dito sa lalim ng ngipin niya. Ay ito lang yung natira sa akin kasi yung isa ay kinuha ng ating mabuting kaibigan ng mga antingero din. So ito yung nagpo-produce ng pinong-pinong buhangin guys. Dahil ito ay kumakain ng ano, mga guso-guso sa dagat. At ayun, at bawat tuka niya at nag ano na naman guys, na pinong-pino yung ano, yung mga corals. Sus, at papunta ito sa kanyang bituka at inilalabas kanyang puwet yung mga kinain niya na durog-durog na buhangin. So ito pala guys yung dahilan kung bakit mayroon tayong nakikita na sinasabing librito na bato sa dagat. So, dito pala nagmula guys sa ulo ng ano, isdang tagutungan. So ito guys ang katibayan guys. Ayan guys. Ito yung katibayan niya guys. Ayan. So ito yung sa loob niya. Ayan. So kitang-kita natin yung hati siya, may guhit. Tapos may mga gatla-gatla siya guys. Ayan. So marami tayong nakikita sa ibang lugar na yung ganito yung porma, parang bilog. Yung sinasabi nilang librito na bato. So ito guys, pag matanggal ito sa ano niya, sa bones niya, sa mga buto, ito lang yung matanggal. So hindi natin kilala kung nanggaling pala ito sa ulo ng isda. Ayun siya guys. Mayroon ding tao dito guys, yung kahit kita mayroon din ganito. Kahit hawakan niyo yung bungang sa ano niya guys, sa ano, sa yung bunganga niyo diyan sa bandang taas, hawakan niyo may ganito. Yung may mga groove-groove. So ito pala yung pinagmula ng librito na makikita natin sa dalampasigan. So sa guys, oh.
Mayroon akong libreto dito na bato guys. Kaso lang hinanap ko ay hindi ko talaga siya nakita. So maaaring i-vlog natin ito ulit. Pakita natin sa mga viewers natin na totoo pala. O kahit yung ano guys, yung butiti, mayroon ganito din. Yung parrot fish, mayroon din ganito. Ayan. So yan siya guys. So yun lang guys, yung isi-share ko sa inyo. Sana nakatulong. At mayroon kayong nakukuha na konting idea na tungkol sa mga ganitong mga bagay. So hanggang sa muli at magandang gabi po sa inyong lahat. So bye bye muna guys.